Bawat salita na sinabi na itong si Bato dela Rosa ay isiniwalat na itong si Kerwin Espinosa. Matindi ang revelation nga daw na ito. At ako'y naniniwala rin. Totoo, totoo talaga. Walang lihim na hindi nabubunyag. Pwede tayong maglihim doon sa mga bagay na ginawa natin na mabuti, halimbawa, tumulong sa kapwa. At pag yan po ay nabunyag, doble. Doble yung papuri ng mga nasa paligid natin. Pero yung mga kabulastugan, kawalang hiyaan, mga ganitong bagay, totoo naman na dapat or nililihim yan ng mga taong gumagawa niyan. Pero yun nga, pag yan po ay sumumbulat sa publiko, siguradong bagsak agad tayo. Kaya huwag tayong gagawa talaga ng mga kabulastugan katulad na itong mga ito. Ano ho? Walang lihim na hindi nabubunyag. Lahat ng lihim po yan, lahat ng lihim po ay totoong nabubunyag. Hindi man agad-agad, pero hindi masyadong matagal, <laughs> sigurado. Anyway, ito yung sinabi ni Kerwin. Talagang ramdam mo na nagsasabi ng totoo ang isang ito. Noong sumakay na kaming lahat, si General Bato na nasa front seat, ako ay nasa likod at sinabihan niya ako na aminin mo na sangkot ka sa kalakaran sa droga sa Pilipinas or dito sa Pilipinas at idawit ko daw or mo si Peter Lim at si Senator Leila de Lima para daw madiin sila. Susuntukin kita pag nakita kita. Yan po ang kasagutan. Yan po ang bulalas na itong si Mr. Bato dela Rosa. Siyempre, nasa Kongreso yan, wala siya dyan. So, hindi niya naunahan ng galit. Hindi niya nasindak itong resource person ng Quadcom. Hindi katulad ng nangyari sa Senado na andyan mismo si Senator Bato dela Rosa o si Bato dela Rosa. Kaya sinindak niya yung isang testigo, yung isang matatawag na resource person. Yun. Ulitin ko lang ha, time is the ultimate truth teller. Talagang lalabas at lalabas yan. Lahat ng baho na itong mga ito ay siguradong mabubunyag. Baka nga bago magtapos ang taon, wala na itong mga ito. Okay. Indeed, time is the ultimate truth teller. Narinig natin mula kay Kerwin Espinosa mismo na inutusan lamang siya ni Senator Bato dela Rosa upang idawit si Senator Leila de Lima. Alam na naman daw ito na Senator de Lima. Matagal na. Matagal na niyang alam na napag-utusan lang, na pressure lang itong si Kerwin Espinosa. Alam niya yan. Okay? So, yun nga ang sinasabi na itong si Espinosa na kung ano man ang pwedeng gawin or gustong hakbang na gawin ni Senator de Lima, handa siyang harapin ang kaparusahan. Pero hindi ganun kasi si Senator de Lima. Alam niya ang totoong may kagagawan ng lahat ng ito. Hindi siya maghihiganti.
Dahil naagrabyado siya, naghirap siya sa kulungan ng kung ilang taon. Pero yun nga, ang taong bayan ang dapat harapin na itong mga ito katulad ni Digong at ni Bato dela Rosa. Ulitin ko lang, sa taong bayan daw sila mananagot at sa batas. Madalas sabihin natin na Senator De Lima eh, in the name of justice, lahat ay gagawin niya. Good luck.